Ito po ay pwede nang ibenta kasi yan, isang dangkal na eh. Isang dangkal. At saka ganito po pagtingin yan ay na pwede nang ibenta. Isang dangkal at tatlong dali yan, no. Yun yung dulo. Oh. Ganyan po pagtingin yan. Sibuyas. Oh. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Update ko po kayo sa ating taniman po ng sitaw at saka po sibuyas. Oh, tayo po yung nanggagawa na rin ngayon ng panibagong plot. Oh, dun sa kabilang side dun. Unahin lang po natin na rin sitaw. Oh. Talaga namang napakakisig na. Oh. Atin hong iano yung mga nalawit ng gayaan. Oh. Yan, oh. Berde, berde, ang ganda, ang taba. Mm. Kung mapapansin po ninyo ngayon, tayo hindi muna nagdadami. At gawa ho ng ganari. Pag hindi kaya, kaya ng katawan at napapabayaan lang po ba, narami wasyo. Oo, ay sayang laang. Kumbaga napapabayaan yung iba. Maganda po talaga marami ring tanim. Ay kaso, kung hindi naman lahat maasikaso, ay parang yun din. Yeah. Yung nagtanim ka ng sampung puno na napabayaan mo, na unharvest mo, ay katumbas lang ng dalawang puno, ay di sa dalawang puno muna tayo ngayon. Ano po? Yung kumbaga kwento ko lang po naman yun sa inyo. Oh. Mm. Ay gawa na yun din po ang kinalalabasan na eh. Ba't kaya rin namamatay eh. Pupuro ang puno. Yan, ang gaganda ba? Mm. Yan, lalayo na po pati ng ano. Habag. Mm. Mm. Ano, bulaklak na nga yun. Oh. Ito po ang tawag na iba, vine training. Mm.
Mm. Ay, ari po ay pag tayo bubinasi, makakabenta pa rin tayo. Ibenta natin kahit mga tatlong tali lang. Uh-huh. Mm. Ay magsampu-sampu, trenta pesos din po ah. Pag uwi natin ah. Oh. Yan, ang bilis po lumago ay ano. Baka naman pala rin may isang buwan ah. At gawa ho ng tinanim ko ari. Ay nag-aani noon ay dito sa unang batch. Mm. May uwak na naman, may dinadagit na naman yung uwak. Mm. Para po nag-aano na nga ng bulaklak. Na ay po, bulaklak na rin. Ano po yan? Oh. Palagay ko iyan na yun. Mm. Ganda. Yan, ang bilis din nga ng panahon ay. Mm. Yan, hindi na ho sa dulo at ikakabag din eh. Mm. Are po, i-update ko na rin sa inyo. Ito yung ornamental plant naman. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Ornamental plant, oh. Mahihilig, oh. Tapos ari po ay kabay. Marami, marami tayong ibang i-update dito, oh. Ah, hindi ko alam kung bulay o kabay. Ito bulay. Yan, ito na po yung ating mga naano, oh. Na itaas. Maganda rin nga po pala may plastic mulch, oh. Yan. Oh.
Tapos ari po yung ating, yan yung ating nilinisan, oh. Makakapitse na rin tayo, oh. Lalaki na, oh. Mm. Taba, oh. Pwede na rin sa dilaga, oh. Mga anong araw. Nilagang karne. Mm. Bagi panarili po, hindi tayo dito halos maaanuhan, oh. Nagpapawala. Oh. Isang plat po yan hanggang dulo, oh. Mm. Kaya ho ari in-update ko sa inyo ay hindi na mapapaano sa atin. Hindi na po ba ito napabideo nung, awang ko kung may video tayo nung tinanim. Ay ngayon ay makikita natin, ay pagkalalaki na pala niyan. Oh. Yan, oh. Di nasa update po tayo ngayon yan, oh. Laki na po. Ang taas po naman ito yan, puro ampalaya pa rin. Oh. Ampalaya, papaya, puro update po ari. Aring papayang ari, hindi rin nakakasama sa vlog. Oh, magbubunga na. Mm. Ang taba po at gawa ng lagi may pataba sa ilalim ng anong tawag dyan, nung sibuyas. Mm. Oh, ay green and green eh, oh. Tapos po itong sibuyas natin. Yan, oh. Pwede na rin po ito. Yan. Pwede na rin pong i-harvest, pwede na rin ilipat tanim. Hmm.
Mataas-taas po ngayon ang farm gate. Nag two hundred na po. Ito. Yeah. Panlipat tanim na po ito. Ang estimate ko po itong anim na plot ay makaka two hundred kilo na. Pwede na siyang i-harvest. Oh, one, two, three, four, five, six. Yan. Oh, kahit po mag one fifty. Mag one fifty kilo na laang kung mag-farm gate siya ng two hundred, two hundred to one eighty. Oh, okay din po. Pero binabala ko ibaliktad uli ng panibago. Yan oh. Hindi ho gaanong pansin ay pagka nakataas oh. Pagka binaba, yan na po. Ito po naman yung paglilipatan natin oh. Yan. Ipinaplat po natin. Mm. Ito po ang marami natin ngayong halaman oh. Ito sibuyas. Kahit po kailangan ko ngayon ng pira, ay ako po'y nanghihinayang ibenta. Gawa ho ng parang sugal nga po ang paghalaman ay. Kumbaga itatalang ko pa ng isa, isang talang na lang. Oh. Bahala na po. Ay kung tutuusin po ibibinta ko yung yari na ay. Pwede na tayong makaganansya. Ay ang iniisip ko naman, pag tumalang pa ako ng isa, ano po, Pag tumalang pa ako ng isa at naka two hundred kilo ito ngayon, ay di magta times three uli, magsi six hundred kilo na. Ay kahit umabot lang tayo ng kung sakaling bumaba uli, mag one hundred yung farm gate, six hundred, ang gandang kwentahin na ano po. Pero malaki pa rin po naman magagastos ko doon. Para mas marami-rami po tayo ibibinta. Bahala na. Oo, talaga pong parang sugal nga ari. Pwede tayong baka dumating ang sunod na buwan ay magtagtunaw. Pero pag tayo po pinagkalooban, pwede namang mag mapaganda natin ang ayos o di kaya mas maging mataas pa. Yung pong kumbaga ikinukwento ko lang po ito sa inyo, ano. Kumbaga pwede rin mangyari sa atin na kung tayo pagkakalooban ng maganda, yung magiging binhi natin ngayon na two hundred kilo nga ako sabi sa inyo, pag kinuwenta natin sa one hundred per kilo, ay di maganda na rin po yung presyo nun. Ay, pero pag nag two hundred naman o nag one fifty, ay di another na naman po. Kumbaga po ba pag nahuli natin yung magandang presyo at magandang kilo, dami ng volume, mas maganda po. Kaya kumbaga parang ang hawak natin ngayon ay parang tinapay. Kumbaga hindi ko muna isusubo. <laughs> Oo, at pwede pa nating, pag di natin kinain ng isang linggo, pwede madalwa na yung ating tinapay. Di mas marami tayo nun, ano? Oo, parang ganun po ba ang kwento? Di tsatsagain na natin yun. Oh, kahit tayo medyo makautang-utang muna ng kaunti ngayon. Pag po naman tayo di kumita nga, di ayos. Bayad ang ating mga utang. Hmm. Yan na po yung ating plat. Oh. Oh. Yan po. Ah, sunod natin gagawin dito. Kasi nadali ako dito sa kabila ay. Ito'y may nakuha na akong aral dito. Ari pong sibuyas dito, nakatatlong ano. Nakatatlong gamas. Kahit uy, damuhan pa rin ngayon, ano, kung may nakikita kayong damo. Yan po ay nakatatlong gamas ako. Ay ano po. Ang ang paggamas ko po diyan, pag pinagsama-sama at putol-putol po ay ano, ang isang plat ay isang araw, buong maghapon, seven to four, pag po kinuwinta. Oh, kaya ako nadali dito. Yan. Ay di ibig sabihin, no, six days na yung trabaho ko diyan. Madamo pa rin po ito, po pansin ninyo, napakadamo. Pero yan po yung nakatatlong gamas na. Ngayon ho, ang gagawin ko, Ito dati, ah, ito po dati, pagkalinis na gayan, ay tinamnan ko kaagad, urada, tanim. At hindi ko po naman tukoy din nga ay, ay ngayon, na-discover ko na yung kagaya ho ng kamutihan natin, walang damo. Ito pala, mamatsitihin muna. <laughs> Yung plat na yan, mamatsitihan muna. Lalagyan ng pamatay damo, machete. Para po hindi makasibol yung yung damo. Oh, yan. Oh. Kumbaga kinuwento ko lang po sa inyo. Kaya ho kung susumahin, ano, at ito'y ibinayad ko sa labor. May ibinayad rin po tayo kay Chong ilang araw. Kung ibinayad natin ito lahat, kabukabuuan, ay malaki na rin ho ang gastos natin. Sa linis pa lang ay parang aabot na ng nasa ano, nasa three thousand. Sa linis pa lang po yun. Kaya malaki din ho ang kapital ay. Mm. Mm. Yo. Ito na po. Ito po ay pwede nang ibenta kasi yan, isang dangkal na eh. Isang dangkal. At saka ganito po pagtingin yan ay na pwede nang ibenta. Isang dangkal at tatlong dali yan. Oh. Yun yung dulo. Oh. Ganyan po pagtingin yan. Sibuyas. Oh. Isang dangkal at tatlong dali. Ito po, ang damo pa rin ay. Kapal. Yan na po. Oh. Sana lang mahahuli natin yung ano, presyo. Tsaka yung dami ng volume. Ayun po. Ito po ang update natin ngayon. Update sa sibuyas. Tapos ay ito nga paggawa natin ng panibagong paglilipatan. Ito po pati ay ano, itong anim na plat po. Aring kabuong pitak na ari, sobra pa. Masusubra pa po yung pag inilipat. Siguro mag-extend pa tayo dyan sa okrahan. Oh, yan ang ganap. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama ano. Kumbaga ari po'y sana naman may naintindihan ko sa paliwanag ko ano, na kaya hindi natin eh, ano, tatalang pa ng isang talang pa. Kung tutuusin po ito, nakapatatlong talang na ito eh. Isa dun sa puno ng sagingan. Tandaan niyo po ba may mangga doon. Tapos inilipat ko dito, dalawang talang. Tapos extend natin dito, patatlong talang. Bahala na, pag po tayo hindi tumubo, ya tayo ang talang. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy laang. Bye.